Hello, ako po si Madam P at ito ang ating full moon astrological reading para sa mga Pisces. Be sure to check your natal chart, Sun, Moon, and Rising sign dahil pwedeng ito ang mas magbigay ng additional messages para sa'yo. Okay, let's start. By the way, bago ako magsimula, sana mag-iwan ka kahit heart lang dyan sa comment section. Nagpapakita ng suporta, pagmamahal, at saka naiengganyo ako mag-reading kahit pagod ako or busy ako, et cetera. Gagawan ko ng paraan na makapag-reading sa inyo dahil nakikita ko yung support at pagmamahal niyo sa akin. And at the same time, kung hindi ka pa nakafollow sa aming Facebook page, Madam Space P, space pa sa dulo. Ayan, para mas madali mo ako ma-search sa Facebook, doon ka pwede magpa-personal reading sa akin. And at the same time, doon mo ako makikitaan ng mga post na hindi ko pinopost dito sa YouTube. You might want to check it out. For example, ano ang maaaring maging effect ng Pluto retrograde sa atin, no? Kasi meron, nangyayari na si Pluto retrograde. So, doon ko yon sinabi. Okay, so let's start. Okay, Pisces. Mm, okay. Um, yung full moon, mangyayari siya May thirteen sa Philippines, pero sa ibang lugar, it could, uh, May twelve yan. Pero, yung, check mo na lang, no, kung anong area, kung saan bansa ka, and anong time mangyayari yung full moon. Pero, of course, ang effect niyan, days before, days after pa lang pwedeng ma-experience mo na, no? For example, ngayon, no, pwedeng ma-experience na itong full moon na ito. Yung iba, pwedeng na-experience na itong mga sasabihin ko. And ito, happening ito in the sign of Scorpio, si full moon, tapos nakatrine siya sa sign of, uh, sa planet of Saturn, uh, in the sign of Pisces, twenty-eight degree naman siya sa, uh, Pisces. So, ano yung maaaring maging effect niya sa'yo, Pisces? Okay. So, uh, Pisces, um, eto, big change ang hatid kasi ng full moon. Big change, ending, yan yung hatid ng full moon eh. Tapos isa pa, heightened or medyo mas emotional tayo around this time, no, of full moon. Medyo mas iba yung emotion natin. Kung galit, galit talaga, mas doble ang emosyon. And then, emotionally, kung ikaw ay malungkot, so ganun din. Kumbaga parang sa dagat, para tayong mga high tide pag full moon. So ito, hindi lang, hindi lang ikaw, no? Being, being you are a water sign, so talagang emotional ka naman talagang tao. Pero, pati yung mga tao sa paligid mo. No, be sure na medyo, uh, mag-ingat or medyo You know, as much as possible, pigilan mo yung sarili mo pagdating sa mga boss or bosses sa buhay mo. Okay? Um, a father figure, father mismo, boss, leader, teacher, et cetera. Kasi high chance of you and this person na magkaroon ng arguments. Okay? Or pwede magkaroon ng big change pagdating sa work mo, career mo, and pwedeng may kinalaman yung boss mo dito or yung leader ninyo. So, pwedeng magkaroon ng mga big changes pagdating dyan. No? And also, mm-hmm, pwedeng may mga bagay na ma-reveal or mga sikretong malaman. Um, especially na meron na nga tayong Pluto retrograde, nangyayari na yan. Isa sa effect nun is yun nga, may mga mabubulgar or sikretong malalaman na pwedeng magbigay ng growth pa sa, sa bawat isa sa atin. Isa yun sa effect ng Pluto retrograde. Pero sa'yo, pwedeng may kinalaman ito sa iyong career. So, pwedeng may mga mabulgar na sikreto, may mga, uh, pangyayari dito na pwedeng mag-create, no, maging dahilan, no, ng uh, matinding drama or paglabas ng emosyon na maging uh, dahilan para magkaroon ng pagbabago at uh, or ending pagdating sa area na yon ng iyong buhay, which is yun nga, may kinalaman sa career. Okay? Some of you, it could be the father, no? Uh, pwedeng may mga big, uh, big changes sa buhay ng iyong father, no? If you still have a father or andyan pa kasama mo si father mo. So, pwede may mga malaman or ma-reveal uh, sa tatay mo, like, uh, could be, you know, um, utang, I can see debt or, uh, ano tawag dito, sickness, hidden sickness. So, pwedeng ma-reveal or malaman yan. And it, it can create drama. Ang problema lang dito, yan, pwedeng may mga limitasyon para magawa yung mga uh, pagbabago na yon. For example, uh, hindi para sa lahat, no? Example lang. For example, a father, no? Pwedeng may ma-reveal na sakit sa kanya o kailangan niya na uh, maglakad-lakad sa umaga kasi para mas mag-increase or mas maging maayos yung buhay niya or mas maging uh, okay ang pangangatawan niya because dun nga sa kanyang uh, karamdaman. The problem is pwedeng may limitasyon because uh, emotionally or eh, pwedeng may kinalaman sa home, no? Uh, for example, yung father mo nakatira sa sa ano sa place wherein hindi possible yung paglalakad sa umaga. So may mga limitations tayo nakikita pagdating dyan sa kung ano man yung mga changes na dapat gawin nitong mga taong ito. For example naman yung iba, uh, pag may, kung may kinalaman sa career, it could be the boss wants to make some kind of changes, like change of place, kung saan gagawin, or saan magkakaroon ng, kumbaga paglilipat ng, uh, ng place of office, ganyan. Kaya lang uh, medyo impossible for now or medyo may limitasyon for now nang mangyari ito or gawin ito kasi pwedeng financially hindi pa okay na or hindi pa kaya ng uh, ng career ninyo para uh, ng job ninyo or ng business ninyo para gawin, gawin yung bagay na yon. Yan. So, yung iba sa inyo, pwede magkaroon ng mga changes din pagdating sa iyong status. Like for being, from being single into in a relationship, or yung iba from being um, you know, in a relationship, pwedeng magkaroon ng engagement, et cetera. So, yan. Some of you, pwede, high chance din ng promotion para sa iba, no? Like, uh, pwedeng magkaroon ng, uh, ng changes pagdating sa pag-iisip ng boss mo na makita niya ikaw ay uh, uh, doing your best pagdating sa iyong career. So, high chance of promotion. For some of you, if you do have a business, so, um, pwede magkaroon ng mga uh, changes pagdating sa employees, or yung employees mo mismo pwedeng magkaroon ng gagawin sila, no, na mag-create ng big change pagdating sa iyong career. Na yung iba, uh, like for example, yung, yung, yung uh, employee mo o mag-ask siya ng bakasyon or siya ay manganganak, et cetera. So, pwede may mga ganon uh, big changes pagdating sa iyong pinaka uh, workplace or sa iyong pinaka business. So, yeah, that's it for now. Thank you for watching, guys. Ah, yung iba naman sa inyo, um, ipasok natin yung Pluto retrograde, no? Kasi may mga, may mga, pwedeng may mga ma-reveal sa'yo na uh, secret. Like for example, yung iba naman hindi naman secret, but rather you finding out you're pregnant, pwedeng ganun. So, isa pa ito sa pwedeng maka-apekto sa iyong work or career. So, parang kailangan mong i-sacrifice ang work or job or career mo for this, of course, yung pregnancy, no? So, pwede may mga ganon. Or you, you need to focus on your home or your, your child, uh, for example. So, ayun, basta ang tatamaan or magiging effect sa'yo nitong full moon is may kinalaman dun sa mga nabanggit ko. Career, boss, bosses in your life, ayan, business, if you do have one, status mo. So, yun yung mga ma-, ma-, main, uh, focus ng changes or maybe endings sa buhay mo. Thank you for watching, guys. I love you all. Please do comment down below. Pa-heart-heart naman dyan. At comment mo kung saan part ka ng reading na ito nakarelate. Sobrang ma-appreciate ko yan. And doon sa aking Facebook page, i-expect ko na makita kita doon. I mean, it's, it's really, ano eh, parang overwhelming na mas makapag-interact ako sa inyo doon sa Facebook page kasi mas makikita ko yung profile pic ninyo, ang gaganda nyo doon. Ayan, yung iba na naka-follow na dyan, nakikita ko yung smile nila, nakikilala ko sila, mas na, mas nagkakaroon ako ng interaction, saka yung comments nila doon, so parang ang sarap sa pakiramdam din. So sana doon mo ako ma-follow. Kasi dito sa YouTube, of course, yung iba username lang, that's not your real name, et cetera. Tapos yung picture is minsan butterfly lang or whatever. You know what I mean. So that's it for now. I love you all and bye-bye.